At lalong hindi naman si Ngagbang nagpapasahod kay Ante Kler, tayo din. Mga ubog nga lang sila. Now, tignan mo, pakinggan natin si Ante Kler kung paano siya sumakay kay Vice President Inday Sara. Again, uulitin ko po, nakailang bisis na po si Inday Sara binalik-balik yung atake niya dito kay Ante Kler. <laughs> Si Ante Kler hindi pa rin natuto. Sakay pa rin ang sakay. Alam niya plat ang gulong, sumakay pa rin. Alam niya bangin ang puntahan, sumakay pa rin. Ang tawag yan, ubob. <laughs> Ito, ito, ito. Ito sumakay.
Uh, nakakalungkot dahil mismo ang Vice
Oo. Teka lang, lakasan natin ng konti para marinig ninyo yung kaububan nito. Hmm, ito. Nakakalungkot daw. Na, sige nga, oh.
uh, nakakalungkot dahil mismo ang Vice President, ang Vice Presidente, ay nagiging paulit-ulit na source ng fake news.
<laughs> Paulit-ulit ng source ng fake news. Eh, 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 eh. Pangingot nito. Hindi mo ba alam pinaglaruan ka? <laughs> Ante Kler, akala ko ba abogada ka? Ba't pumayag ka? Pinaglaruan ka lang ni Inday Sara? Ginawa kang ubob. Hala siya. Ah, fake news daw si Inday Sara. Saan nagiging fake news? O ito, pakinggan natin, oh.
Anli.
The Vice President has reiterated her initial statement na meron po kayong koneksyon ni Representative Fa- France Castro, although you have already cleared
Mm.
Mm-mm.
that. Uh, once again, pwede po bang paki-explain ulit yon? Because she also reiterated yung garbage in, garbage out na statement niya.
Mm-mm.
Mm.
Yun na nga po, uh, nakakalungkot dahil mismo ang Vice President, ang Vice Presidente, ay nagiging paulit-ulit na source ng fake news.
Mm. Mm.
Anli.
Mm.
Um, alam na natin, katulad na sinabi ni Miss Maricel, maliwanag na po ang ating sinabi patungkol dyan. At kayo po mismo, mga taga-media, ay naiintindihan na po ito. So nakakalungkot na ang Vice Presidente ay hindi po naiintindihan ang ating sinasabi. So nagiging source of fake news na po or disinformation ang ating Vice Presidente at hindi ito maganda para sa kanya bilang uh, pangalawang nakakataas na leader ng bansa.
La. Hala.
Marami na rin po siya nabanggit patungkol sa fake news, patungkol sa Pangulo, patungkol sa, uh, ka, ka, sa First Lady, patungkol na rin sa bigas na sinabi niyang maaari pagkain lang ng sa baboy.
Ah. Ah. Totoo naman. Ang ubob mo, ma'am.
Ang bobobo nyo! Alam mo, wag naman natin uh, puruhan si Ante Kler. Kasama rin yung media dito, ang bubobo! <laughs> Animal, oh. Not only once, but twice! <laughs> Ikaw yung fake news din, madam. You stolen the presidency, not once, but twice! Ulit-ulit, no? Ano bang nakain ng mga media? Ang bububo rin, no? Kasi nga yung sabi nga daw na magkamag-anak sila. <laughs> Magkamag-anak daw, sinabi ni Inday Sara na. Magkamag-anak man yan sila ni France Castro, magpinsan. Si Claire Castro at si France Castro magpinsan. Ang tanga. Mm. Ah, ito, linawin na natin ito sa mga hindi nakapanood sa Birada Aguila, replay ho itong komento ko. <laughs> Ang mga hunyango, kasama ang media, kasama itong nakapula, grabing pulang lipstick ha. Parang tinalo na si Antivirus. <laughs> Hey! Eh! Ginaya si Antivirus! <laughs> Makinig kayo! Tangin, tangingot ninyo. Mga media ngayon, mga basura. Basta lang makatanong, magka-issue lang. Eh yung tinanong, kumagat naman din. Ubob nga. No? Ah, ito. Makinig kayo sa akin. Lalo na yung mga hindi bumibisita sa Birada Aguila, bumisita kayo, may matutunan kayo doon. Ah. Linawin natin! Ah. Yung sinabi ni Inday Sara noon, at sinabi rin ni Inday Sara kagahapon, na sila ay magkapatid, ay magkapatid, magpinsan ni Castro, ang totoo niyan, kaya kinunik ni Inday Sara na sila ay magpinsan dahil sa mga ugali nila. Hindi ho sa sila'y kamag-anak. Hindi ho na siya literal na magpinsan. Hindi ho yung uh, sila'y kadugo. Sabagay, sinabi rin ni Inday Sara, pareho lang ang pinanggalingan nila dyan. No? So, ang inisip nila, yung pareho lang ang pinanggalingan, iisa lang ang pinanggalingan, talagang yung ano ba, family tree, parang ganun ba? No? <laughs> Family tree. Kamag-anak yata, yung lula niya at saka lula ni Castro, parehong Castro, magpinsan. Kaya natitris yata ni Inday Sara, sila magpinsan. Parang yun yata yung nasa isip nila. No? Hindi ganyan, Ante Kler. Ang pinupunto dyan ni Vice President Inday Sara na kayo magpinsan sa mga ugali ho ninyo. Hindi lang magpinsan dito, talagang kambal. <laughs> Kung ako kay Inday Sara, sabihin ko kambal. No? <laughs> Pag sinabi ni Inday Sara kambal, bukas na sabihin mo kambal, day. <laughs> Ay, nakabuang kayo. Uh, magkamag-anak, magkapareho. Yun yung pinupunto ni Inday Sara. Pareho ang ugali. Pareho yung tabas ng bunganga. <laughs> Pareho galit sa mga Duterte. Hmm. Pareho atak atakdog ni B B M. Parehong putak ng putak. At yung mga lumalabas sa bunganga, Duterte, Duterte, Duterte. Na kahit lahat ng issue ay kinukunik sa mga Duterte. Pareho po sila. Yung mga bunganga nila, yung mga panga nila, parehong pareho. Buti nga sinabi ni Inday Sara, magpinsan lang kayo. Eh kung sinabi ni Inday Sara, kambal kayo, ito'y gulo ang mundo ninyo dyan. <laughs> Day, sabihin mo kayo, day, kambal. <laughs> Kasi yung bunganga ninyo, garbage in, garbage out. At ang laman ng mga bunganga ninyo, basura. Kaya magpinsan. Magpinsan nga. <laughs> Ano nga ba? Magpinsan nga kayo. Pero dapat ano, day, sabihin mo, day, ano, day, kambal. Sasabihin ka na naman, day, fake news ka, day. <laughs> Tangingot. <laughs> Sabi ni Evelyn kay mahina ang pick up ni Ante Kler. Anong mahina ang pick up? Talagang mahina. Natuyo na utak nito. No? Tuyo na utak nito. Diyos ko, nimal. Sayang yung pag-abogada, nagiging abugaga. <laughs> Sabi ni Miss A, magkamukha din sila sa face. Lakastro, no? Mukhang tama si Inday. Isa lang yung pinanggalingan. Isa lang yung nagligwat. Kambal na to, kambal, kambal, kambal! <laughs> <laughs> Sabi ni and uh, Tiger Veloso, hindi daw magkapatid yan, pareho dugo. Uh, hindi magkapatid yan, pareho dugo. Way klaro. <laughs> Kambal yan, kambal. Sabi ko kay Inday Sara, day, ba, ay, yung ano pala, no? Yung, yung uh, staff ni Vice President Inday Sara, kasama ko sa group chat, sabihan ko, pwede bang pakibulong kay Vice President Inday Sara na sa susunod na interview, sabihin niya na kambal sila ni France Castro at saka ni Ante Kler. <laughs> Ano ba, no? Oo nga, i-message ko nga mamaya. Para sa sunod interview, sabihin ni Inday Sara, hindi ba, ay, ta, mali pala ako kasi sabi ni Ante Kler, fake news ako. Ay, ito pala yon. Hindi pala sila magpinsan. Kambal pala sila. <laughs> Ay, di lalong game over. <laughs> Talaga. Uh.
So, sana wag manatili ang pagiging source niya ng fake news.
Uh.
Hindi naman kinakailangan mag-
Hindi, sa susunod, sasabihin na namin kambal, fake news na lalo. <laughs> Oh, ito, ito. Ito, next na banat niya. Ayun, kagabi ba, nung may plini tayo na video, sino ba nagsasabi doon na ano? Uh, bisdak parang A I. Yung video na yon, na-play natin kagabi, no? Akala ko kasi hindi talaga A I. Puta, dami makaluko tong A I talaga, no? Pero inedit ko, change ko yung background, ako nag-change noon. Si Senator Bato, si Senator Bato, yari tayo Senator Bato. <laughs> Yung video ngayon, yung video ngayon, sinare ni Senator Bato. Pag share ni Senator Bato, nakita ni Baste, sinare din ni Baste. <laughs> Di trending! <laughs> Trending man! Million views na nga yata, no? <laughs> Trending. Ang ganda naman kasi ng... Hindi naman yun, ano, hindi naman uh, paninira yung A I na yon. Kumbaga, siguro yung gumawa, mag magaling din sa computer, tapos gusto niya, ano, uh, makisawsaw sa political issue, baka D D S, no? Ang komentaryo lang naman ng video, sabi nga ng video, ah, uh, A I ha, A I to, sabi lang naman doon na, uh, hindi sila papayag sa ano, hindi papayag, tatlong estudyante eh. A I nga, ni Malo. Uh, hindi sila papayag sa impeachment laban kay Vice President Inday Sara because it is a political motivated. Tama naman ho. Wala namang paninira doon. Yan yung opinion ng karamihan. Na tayo nga rin ho, political motivated po talaga yon.
Tapos meron din isa nagkomento, ang sabi na kung gusto nila ng justice, bakit selected lang ang kanilang uh, uh, pinapanagot? Kung gusto nila ng justice, dapat lahat ng merong confidential funds na billion-billion ay dapat din buksan ang kanilang mga sobre. Parang ganun yung punto. I-audit din nila lahat ng mga departamento, unahin na nila sarili nila. <laughs> Yan yung A I na yon, no? Ah, sabi, unahin na nila yung sarili nila. Ah, yan yon. Pag tiningnan mo, walang panin, walang ano, walang uh, parang paninira, naninira ng tao, wala eh. Pure opinion. Kaso nga lang A I, pero realidad yung opinion niya. Tinanong kay Ante Kler. O, oh, tangina, pinatulan din. <laughs> Ay, buhay oh. Naman talaga, ano ba nasiraan mga ulo dito ng mga bataan ng U M, mga takdog. No? O tingnan mo, pinatulan din niya. Oh.
Mag-apologize kung ginamit lang naman ng kanila ang kanilang mga uh, talino para alamin kung ang kanilang isi-share ay mali, disinformation, or just A I-generated videos.
Mm. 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 Mm.
Hindi kinakailangan mag-apologize kung una pa lang tama na ang inyong ginawa.
Mm. Ha? <laughs> Anong fake news? Wala mang fake news sa sinabi ng A I. That's a pure commentary bilang isang ordinaryong Filipino. Kaso A I nga. So ngayon gumawa ng A I na yon, siguro yun yung kanyang hinanaing. Ano yun? Hanapin ninyo sa iGrabi na F B page. Nandun pa. And sa pure commentary, walang paninira doon. Opinion yun ng A I. Ang nagbato doon tao. <laughs> Hindi mo masasabing fake news. Animal talaga, oh. Hindi fake news yun, ma'am. That's a pure commentary na A I generated nga lang. Yun ay katotohanan ang komento ng isang ordinaryong tao. Kagaya sa amin, tama man ho. Political motivated. Hmm, totoo naman. Eh, sinabi na rin po ng mga tao yan na kung gusto niyo po ng accountability, huwag niyong isi-single out si Inday Sara, i-audit niyo na lahat ng mga ahensya merong confidential funds, lalo na po yung bilyon-bilyon, at pati mga sarili ninyo, unahin na ninyo.
Oh. So, boss B, politically motivated. Ayan, oh. Politically motivated. Tama man. Okay, tingnan, pakinggan natin si ano, si Vice President Inday Sara Duterte. Mm.
Meron pong video ngayon na shinare daw si Senator Bato and si Mayor ba- si Vice Mayor Baste um, claiming na it's an artificial intelligence generated A I in support of you.
Mm. Mm.
Your comment po doon sa nangyaring pag-share daw po di umano ng A I generated video.
Mm.
Mm. Wala namang problema siguro sa pagsupo pag sa sa pag-share ng A I uh, video in support of sa akin basta hindi ginagawang negosyo. Kumbaga, if I were a uh, social media so I, I were a social media account owner and gagawa ako ng A I to support uh, a certain personality, walang problema doon kasi hindi ko naman siya ginagawang negosyo eh. Hindi ko naman binibenta uh, sa mga tao yung produkto ko eh.
Mm-hmm. Basta hindi lang, hindi ka lang nagfe-fake news. Basta hindi ka lang uh, gumagawa ng balita. Pag pure commentary lang, it doesn't matter kung A I yan. Hindi, hindi nagmamatter yan. Hindi mo po pwedeng sabihin fake news eh. Kasi yung statement ng A I ay parang statement lang din natin. Tinatransfer lang niya sa A I-generated na tao, no? Kagaya kay Tatay Digong, yung mga pauso ngayon na ano, bata, di ba? Oh, sabihin nyo fake news yun. Eh, alam naman natin na yung bata na nagsasalita, A I-generated, sasabihin Ante Kler, fake news. Kagaya nito, pakinggan natin ito. Kagaya nito. Mm. Oh.
Walang sisihan. <laughs>
Ah.
Uh, ang importante, yung mga long term, wag na yun.
Mm.
Bigyan lang tayo ng pagkakataon ng isang saglit sa mundong ito.
Mm. Ganyan. Oh.
At nayakap lang naman kita sa pag-ibig.
Ah.
Huwag ka mag- gusto ko na pumunta dyan. <laughs>
<laughs>
P S G.
Ah.
Sabihin ko lang itong mga sundalo.
Ah.
Damputin ninyo yan.
<laughs> Oh, ayan. Fake news tayo niyan pag ganon. <laughs>